Hello guys, sa uh, araw na to ay tignan natin kung anong ginagawa ni Kuya.
Nandyan yan sa Kaya ito yung nyo.
Ayan, nakita natin yung lupa.
Linisan.
Lupa, kinakalkal ni Kuya. Ayan, sus, ano kayang meron dito? Ayan, parang may nadakwat si Kuya. Ayun, pinukos. Ano kaya ito? Baka, minsan kasi guys, may mga sawa siguro o ano eh. Baka may ibang nakapasok dyan sa butas. Ayan.
Yung
Ayan pala yung manla. Ayan oh. Parang lobster. Parang lobster din yung forma niya guys oh. Pero ano lang. Uh, yung parang may buntot na, yung manipis na buntot. Yan oh. Explain ni Kuya oh. Ano, ano kaya to?
siya.
Ayan. At saka, ay sus, marami na palang huli si Kuya oh, na manla.
Ito.
Ayan oh.
Yung
Hmm. Sa ibang part ng Pilipinas guys, may marami talagang manla dahil sa ano, uh, nakatira yan sila sa mga bakawan.
Yan.
Yan, mga ganyan, oh, mga nipa, bakawan. Yan oh. Yan, ibang ibang ano na naman to. Ibang butas. Ayan. Laki oh. Grabe. Parang delikado tong mang ano, mang dakwat ka ng ganyan kasi ano, nasa baka iba yung uh, makuha mo eh. Baka may ano, alimango kaya or ano, something doon o ahas pa kaya sa butas, no? Yun, delikado yun, oh. Oh, yun.
Pinagkaiba sa na
Daming huli ni Kuya. Master na talagang master na siya nito eh. Uh, paalala lang guys, kung talagang libangan lang yung ginagawa niyo ay huwag niyo ang gagawin.
yan yung pinagkaiba nila.
Eh, parang sa tingin ko delikado ito eh.
Saka ano, ano, marami sa na
Ano, yan oh. Oh, yan, may sipit kasi yan, dalawang sipit yan, baka makagat kayo, ah. Putol yung ano niyo. Eh, si Kuya yan oh, pina, ano, pinakita niya yung mga palad niya oh. Ayan, yan.
Naging forma ng inyong ano, yan, ito.
Pinakita niya yung palad niya. Sakit na siguro eh. Nasipat, nasipit na siguro to si Kuya ng ano.
Ito siya.
Hindi lang isa o dalawa.
Naging forma niya, parang may mga tusok, oh.
Kada kuha niya ng ganun. Oh. Biruin mo, ang dami niyan.
Yan, oh.
Dami niyan. Tapos kada isa,
Sugat-sugat. Ito yun.
kagatin ka, sipitin ka.
Yan, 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 yan.
Tapos, ayan, yan, may, may mga tusok, may needles yata yan. Oh, yan oh. Yan, may mga ano, oh.
Mga tusok Yan, oh.
Oh, yan, yan, yan.
Ito sa may, ano, may tusok din siya.
Parang tusok-tusok. Oh, tusukin ka ba niyan?
Dito, pag kuha mong ganyan, tutusok ka talaga.
Kada kuha mo ng ganyan, matutusok ka eh. Ayan. Sakit siguro yan. Oh, yan oh.
Yan, matulis yan, oh.
Oh, nako. So kaya to kinukuha nila guys dahil ano, masarap na yung uh, ganito guys, masarap parang sa lobster, sa alimango.
Marami nito. Ko sa inyo, nagsampu.
Saka libre lang sa kanila oh. Ang dami nito. Yan, hinugasan na ni Kuya. Hugasan niya. Ano kayang klaseng luto to? May nakita akong mga video guys, ginawa nilang ginataan. Ginataan, yan. Yan, yan.
Ito na.
Oh, kumulo na eh. Bilis ah. Yan. Tapos, oh, dahon ng nipa yan oh. Talagang Galing nila oh.
Ah,
Oh, yan yan. Yan, buhos ka agad.
Mapasok ka.
Buong pamilya to guys. Grabe yung family na to.
Kain tayo.
Napaka-blessed nila guys oh. Kain na.
Yan, kain tayo. Yun, ito munang lalaki yung kunin natin.
Talagang healthy healthy to. Wala. Walang all natural.